Good morning sa ating lahat mga bay. Tutulong kami kay Pareng Henry maglipat ng bahay. Ayan, Pareng Henry. Pareng Henry, bye. So, time check, 11:53.
Patay talaga matatanda dito pag di sanay.
Oo.
Oo.
Anong taon yun pre na maraming namamatay na matanda?
Heat stroke.
Oo, night stroke.
Last year daw eh.
Last year.
Oo. Eh lalo na ngayon.
Oo.
Sa sobrang init, mag-ano na lang yan sila, mga babae, magpanty at brana.
Sobrang init, no? Oo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Magpanty at saka bra na lang.
Oo, yung tapat namin, lagi ng panty at brana, labas sa kanilang kuwan.
Bola lang yan.
Kanilang, oo, eh, tapat sa akin bintana, eh, ang lawak-lawak ng bintana.
Nakikita mo pre? Ganito dito sa Australia mga bay, pag ano, pag tag-init na, sobrang init, mas mainit pa sa Pilipinas.
Bola lang yan.
Pag taglamig naman, sobrang lamig din naman.
Pag taglamig naman, sobrang lamig naman. Ba't nga pala kayo maglilipat pre ng ano, ng bahay?
Dandahan. Eh, gusto nga namin doon, wala malapit doon eh.
Bakit? Ah, mas malapit sa trabaho nyo.
<laughs> Oo, mas malapit.
Okay.
Saka mas malaki doon, naging apat na kami doon.
Sabagay, pag apat, nakakasave kayo no, pag marami kayo magkasama sa bahay.
Oo. Oo.
Andito na kami mga bay sa bahay nila pareng Henry. Ayan. Ayan. Saan kayo sila pupunta?
Yan, pre.
Lagi, ano sila?
Ano yan sila, madaling magrarashes.
Oo, madali lang magkarasis, no? Di tulad sa Pinoy na sobrang tigas ng balat.
Malayo.
Tangina sabi nga, kahit nasa initan tayo eh, no? Iitim lang tayo eh.
Matigas na nga yung balat, makapal pa yung mukha.
Makapal. <laughs>
<laughs> Paano masabi?
Ito yung bahay nila Henry. Okay.
Kain mo na kayo, pre. May ano doon, kumain si...
Kakain lang namin eh.
Kakain na lang namin, pre. Ito yung bahay. Ayan. Ayan na sa labas.
Kanina to, pre?
Ilang kwarto dito, pre?
Ha?
Ilang kwarto?
Tatlo.
Tatlo, oh. Ito yung shared nila na ano rin, na lababo. Saka CR. Yan, dyan yung CR nila. Oh, yung liguan nila ito. Maganda yung liguan nila dito. Tapos tatlong ano lang, tatlong kwarto. So, ito yung kwarto ni Henry. Yan. Pre, okay lang pumasok, pre?
Pasok, pasok.
Sige. Okay. Ayan o. Ang ganda ng kwarto ni Henry. Ang laki. Yun. Ay, so dito mo nakikita yung ano, pre, mga ano, tanawin?
<laughs> Tao po. Ah, sige. Hello. So ito yung kwarto ni Gab.
Iyon, naka-vlog. Yan, nakakalat.
Nakaborles pa siya. Yan, ang daming alak ko, lasinggero tato si Gab talaga. <laughs> Ay, salamat pre. May babae dito? Wala. Ito yun naman kay Mark pangat. Yan. Ang ganda ng kwarto dito, no? So pala maglilipat pala mga bay, si Mark lang pala tsaka si ano, si Henry. May nakikita ka bang kababalaghan dito, pre? Wala naman.
Gabi-gabi.
Ay, si Henry nakakita ng kababalaghan eh.
Gabi-gabi yan.
Wala na, napabayaan yung sapatos ko.
Huwag mo masyadong ano, linis ng sapatos mo, baka mabilis na masira yung sapatos pag ano.
Ay, isang
Paano kay Henry, bali dalawang ano? Dalawang balikan, no?
Oh, baka tatlo pa. Ang dami pang iwan kong gamit eh. Tsaka yung bike ko sa likod.
Bike mo sa likod ko, no?
Yung? Dami mong jacket ah.
Yung bike.
Dami mong jacket, ah.
Naipon na ipon eh.
Ito pa eh.
Alin? Hindi kaya yan.
Oh, ay, kapwahay.
Gusto ko bumili ng jacket eh, yung makakapal. Yung ano, pang winter.
Pulpak yung sasakyan ni Henry.
A few moments later.
Uy! Hindi pa tapos sapatos mo, pre?
Na, tapos na.
Grabe yung kuskus yan. Parang bumalik pagkabago, ah.
Yan, kaya niya, kaya yung sa akin yung
Oo, mamahal. Parang mamahalin itong forma na to.
ito yung kay Mark.
Ito, kanino to? Sa'yo.
Akin. Ito yung kay Mark.
Buti
Kulang-kulang 1,000, 900.
may ano pa kayo. Ito.
$900 to.
Ano, pre, yan yung bike na sumimplang siya.
Ah, hindi. Mas maganda rin yun.
Gamit mo na ni Mark. Next kay pare Henry. Mga ilang kilometrahe, pre, mula rito?
Lapit lang.
Mark.
3 lang or 2.
Ah, 2. Lapit lang pala.
2 or 3 kilometer.
Ah, dito na kami mga bay. Lapit nga lang, oh.
Turn about.
Oh, lapit nga lang.
Diretso lang.
Uy, may bilyaran. Ay, ayos dito maglaro, pre.
Sige lang, wala. Aba, ayos yan ah.
Papasok na tayo sa bagong bahay nila. Oh, ang bango. Ano ba?
Ano yung ba?
Oo.
Wow. Ganda. Malaki nga, pre.
Ito yung party house.
Oo nga, no, party house nga ito.
Dito dapat ilalagay yung ano, bilyaran.
Oo nga, no, dito, tama pre.
Tapos ito, ano, beer house.
Beer house.
Bilyaran, oo nga, no. Ito kay Henry. Kwarto ni. Next, pre, saan yung kwarto mo, pre?
Ano mga ano to?
Yung malaki.
Oo, kasama na yan.
Lo. Malaki, malaki rin yung kwarto mo, pre.
May kasamang ano? Kasamang lunchbox, tapos uniform medyas.
Uy. Uy, sana all.
Oo, lahat. Pati nga sabon.
Company yan.
Company ngayon.
Company. Bigay.
Grabe.
Panis.
Ika, bait naman ng employer ninyo.
Ay, may employer na.
Tapos next, ito, ito naman sa darating na kasama nyo.
Bodega lang.
Hindi, sa kwarto nito.
Kwarto ko yan.
Ito yung kwarto mo. Mas maliwalas yung sa'yo kasi malaki yung background doon kaysa doon sa kabila. Mas malaki yung tanawin sa'yo. Tapos sa ibang kwarto pre, ito pa.
Hindi, ano na,
Bodega lang yan.
Ah?
laundry yan.
Para sa pag may mag-i-sleep over, may gagamitin.
Ay, laundry. Ah, sleepover. Okay, sige. Dito tayo, pre.
Ito.
<laughs> Lipat na lang ako, dito lang ako. Kasi ako dyan.
Dito, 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 dito eh.
Wala pa.
Ah, laundry area nila.
Mas malapit pa.
Malapit pa sa trabahoan niyo.
Halo!
Galing.
Dami mga gamit.
Oh, may refrigerator. Kompleto na gamit, pre, ah.
Ito yan.
Oh, may ref, no?
Bago nga yung ano eh. Ayan o, puro bago ang benta nila.
Oh. Oven pa. Oven ba to? Oh.
Oo. Parang reflection nito.
A few moments later.
Itanong natin mamaya mga bay kung magkano yung weekly nila dito. Kasi dito pala sa Australia, weekly pala ang dito ang bayaran ng mga bahay pag nagre-rent ka. Kasi yung sahod kasi dito is weekly. Kaya weekly na rin yung ano, yung bayaran. Sige.
Kasi di mo mapapapunta to dito pag di mo ginamit itong mga to eh.
Oh.
Okay. Yan, to.
2, 3, go.
Ay, putang ina!
<laughs> Bay, kagandahan sa kanila dito bay, sa company nila, binibigyan ng certificate yung ano, yan.
Ito.
Pakita mo, pakita mo, pre.
Binibigyan ng certificate. Ito si Mark kasi binibigyan siya ng ano, ng recognition ng company. Ito yung certificate niya.
Kasi accident.
<laughs> Certificate B. Accident of the year. Ito. Ito yung ano sa kanya, binigay regalo. Ito. First aid kit. Yeah. Naaksidente kasi si Mark. Anong buwan yun, pre?
November?
November, naaksidente siya sa bike. Pakita ko yung picture niya. Yan yung picture niya. Yan. Tapos, to the rescue agad yung ano natin, yung Philippine Association dito. Yung FAABI at FASCOB. Gusto ko magkaroon ng ganito, pre, certificate, pre. Ang ganda ng certificate na to.
Ay, madali lang yan.
<laughs> Accident of the year. Yan. Naka-recover naman si Mark. So, pupunta na namin si Henry kasi yung ano naman, yung mga gamit naman ni Henry yung ililipat namin dito.
Henry naman gamit.
Mas gusto.
Parang Henry naman mga bay. Parang Henry, ready ka na dyan?
Yun na.
Ah, ready na. Sige. Ayan, ready na. Batch 2. Bumili na rin sila ng mga pagkain. Para dire-diretso na. Rent nila rito sa bahay na to. Parang Henry, magkano ang rent nyo dito?
Ngayon ko, 380 no? 380 a week.
280 weekly.
Weekly.
A week, oh. Tapos, ilan kayo dito mag-share?
Tatlo.
Tatlo. So, divide na lang natin, 380 divided by 3. Magkano yan? Sa 120, 130?
120.
120, no? Di pa kasama yon mga bay, di pa kasama yung tubig tsaka kuryente.
Tubig.
Additional pa yon. Hanggang dito na lang mga bay. See you sa next na video. Hanggang dito lang. Salamat mga bay. Bye-bye.
Shout out, shout out.